Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Sino ka bang bata ka? Nanlalamig na pangaasar ni Trent habang hindi pinapansin ang nanlalamig na aurang nagmumula kay Daryl. Seryoso naman itong sinagot ni Daryl, Daryl Darby. Oh, haha! Ikaw pala ang basurang pinag-uusapan nilang lahat. Ano na ngayon? Hindi mo matiis ang ginagawa kong pakikipag-make out sa iyong asawa. Sinasabi ko na sa'yo ngayon pa lang, sa akin na ang asawa mo. Sabi ni Trent na may disturbing at naghahamong mukha. Mukhang naghahanap ka ng gulo. Paisa-isang sinabi ni Daryl ang mga salitang ito. Agad na naramdaman ng lahat ang panlalamig na inilalabas ng kanyang aura sa paligid. Ito pa rin ba ang basurang manugang natin noon? Bakit siya biglang nagkaroon ng ganito kalakas na aura? Ah! Ako ba? Naghahanap ng gulo. Kilala mo ba kung sino ang kausap mo, bata? Kanina pa kita hinahanap pero nagawa mo na ring dalhin ang sarili mo sa akin ngayon. Angil ni Trent kay Daryl na parabang isang bayolenteng tigre. Nang mapanood ito ng mga nakapaligid na miyembro ng pamilya Lindon, nakaramdam sila ng bigat na nakapagpagulo sa kanilang mga nararamdaman. Pero kahit na inis na inis ang mga ito kay Daryl, hinihiling ng karamihan sa mga sandaling ito na manalo sana si Daryl sa magiging laban nila ni Trent. Pero alam siyempre ng lahat na isa lang itong panaginip. 3 taon na nag-champion si Trent sa pinakakinikilalang martial championship sa buong mundo ng sunod-sunod, kaya nagawa nitong magtayo ng napakaraming martial clubs sa kanilang bansa. Hindi ka mananalo sa kanya, Daryl. Tumakbo ka na dali. Sigaw ni Lily kay Daryl matapos magalala para sa buhay nito. Masaya na siyang nagpakita sa mga sandaling ito si Daryl. Pero tumayo lang doon si Daryl at hindi gumawa ng anumang kilos na para bang wala siyang narinig na kahit ano. Kahit na noong makita niya ang pagdamba sa kanya ni Trent, wala siyang ginawa kundi tumayo roon na parang isang bato. Dito na nagpanik si Lily, agad siyang tumakbo sa sala at tumawag ng pulis. Agad namang sinagot ng kabilang linya ang tawag kung saan isang sumagot ang pulis sa kanya, "Ano pong maitutulong namin sa inyo?" Nanginig ang nababagabag at nagpapanig na si Lily habang sinasabing magpadala kayo ng pulis sa tahanan ng mga Lendon ngayon din. Dalian ninyo! Mayroong nag-aaway sa amin. Bam! Habang nagsasalita si Lily, isang napakalakas na vibration ang mararamdaman sa sala. Nilalabanan na ni Daryl si Trent. Nagdalawang isip naman ang pulis na nasa kabilang linya, nag-aaway. Sino ang nag-aaway sa inyo?
Isa ang mga Lindon sa pinakaprestihiyosong mga pamilya sa buong Donghai City, kaya sino ba ang makikipag-away sa loob ng kanilang property? Si Trent Young, sinasaktan niya ngayon ang aking asawa. Agad na sinabi ni Lily, pero nang sabihin niya ang salitang asawa, agad na kumabog ang kanyang dibdib at namula ang buo niyang katawan. Ito ang unang beses na inamin niyang asawa niya si Daryl. Nang ibaba na niya ang tawag, natigilan si Lily nang makita niya ang nangyari sa hall. Hindi lang siya dahil ang lahat ay natigilan sa kanilang nakita. Walang sinuman ang nagdalawang isip sa kakayanan ni Trent, siya ang pinakamalakas na lalaki sa buong Donghai City. Pero hindi nila inasahang matatapatan ito ni Daryl. Tumindi na sa mga sandaling ito ang laban ng dalawa na kasalukuyang nagpapalitan ng suntok sa bilis na hindi makikita ng mga pangkaraniwang mata ng isang tao. Natitigilan naman itong tiningnan ng naguguluhang si Lily. Paano siya nagkaroon ng ganyang kakayahan? Sa pamamagitan ng kakayahan niyang iyan, siguradong hindi lang siya nakatiyamba noong bugbugin niya si William sa pagdiriwang ng kaarawan noon ni Grandma Lindon. Arch! Sa mga sandaling ito, malakas na sumigaw si Trent na tumama ng malakas sa sahig. Ha! Nanalo, nanalo si Daryl. Dito na natahimik ang lahat ng nasa loob ng hall. Natalo mo ako, tama na, huwag mo na akong saktan, nagmamakaawang sinabi ni Trent na may nanlalaking mga mata habang nagmamakaawa para sa kanyang buhay. Anong naisip mo noong bastusin mo ang aking asawa kanina? Bakit din ako titigil ng dahil lang sa sinabi mo ito sa akin? Nanlalamig na sinabi ni Daryl habang paisa-isang naglalakad papalapit kay Trent. Sa mga sandaling ito, nanlamig ng husto ang emosyon ni Daryl. Pareho silang nasa ikalawang level ng master ni Trent pero matapos inumin ang pill na ibinigay ni Samson, mas lumaki ang agwat ng kanyang lakas kaysa sa mga taong nasa kapareho niyang level. Naningkit ang mga mata ni Daryl at itinapak ang kanyang paa sa katawan ni Trent. Slap! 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 Naging malakas at malutong ang mga sampal na ibinigay ni Daryl sa mukha ni Trent. Gulat na gulat na tiningnan ng lahat si Daryl na para bang nakatingin sa isang demonyo. Hindi na nakapagsalita pa ng kahit na ano ang kahit na sino. Ito, siya ito. Siya pa rin ba ang walang kwentang manugang ng mga Lendon? Napakagat na lang sa kanyang labi si Lily habang nakakaramdam ng napakalakas na pagtibok ng kanyang puso. 3 taon pero ito ang unang beses niyang nakita si Daryl ng ganito kamanli. Slap! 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 Napapapigil sa paghinga ang lahat sa bawat isang sampal na ibinibigay ni Darly kay Trent habang napupuno ng katahimikan ang buong mansyon ng pamilya Lindon. Sa wakas, dumating na rin ang dalawang mga police mobile. Pinangunahan ng naka-uniform na si Megan Castello ang kanyang mga tauhan papasok sa mansyon. Matapos pumasok sa main hall, agad siyang binulaga ng eksena sa kanyang harapan.
Huwag kayong gagalaw. Isang pulis ang naglakad papalapit sa pinangyarihan ng insidente. Tumigil si Daryl at dahan-dahang tumayo habang itinataas ang kanyang mga kamay. Matapos makilala si Daryl, naglakad si Megan papalapit sa kanya. Sino ang tumawag sa mga pulis? Sabi ng isa sa mga pulis. Nilabas niya ang kanyang report book habang tumitingin sa paligid. Dito na nagsimulang bumalik si Lily sa realidad at mabilis na nagsabing, ako po, ako po ang tumawag sa inyo. Sinabi mong mayroong bumubugbog sa iyong asawa. Ito bang lalaking nakahiga sa sahig ang asawa mo? Turo ng pulis sa hindi makilalang si Trent Young na nakabulagta sa sahig habang kumukuha ng notes at nagtatanong kay Lily ng sabay. Hindi, hindi, hindi po siya ang asawa ko. Iling ni Lily sa kanyang ulo, agad siyang lumingon kay Daryl at bumulong ng, siya po. Matapos nito ay agad siyang napayuko at namula sa sobrang kahihiyan. Hindi maipapaliwanag ang ganda ng kanyang mukha sa mga sandaling ito. Matapos maring ang pag-amin ni Lily na si Daryl ang kanyang asawa sa harapan ng lahat, agad na nakaramdam si Daryl ng isang hindi maipaliwanag na saya. Agad na napalunok ng malakas ang isa sa mga pulis, habang kinakapapan si Daryl, nagawa ng lalaking ito na bugbugin si Trent hanggang sa hindi na nito nagawa pang depensahan ang kanyang sarili. Sa mga sandali ring ito nagsisigaw ang nakabulagtang si Trent sa sahig, "Tulungan mo po ako, officer. Lunatiko ang lalaking iyan." Para sa isang kilalang tao na mabugbog ng isang walang kwentang manugang, hindi na nakapagpigil pa sa kanyang mga nararamdamang hinanakit si Trent nang dumating ang mga pulis. Tama na yan. Bumalik na tayong lahat sa station para imbestigahan ang nangyari. Agad na sumali si Megan sa eksena habang nakatitig kay Trent. Agad namang tumahimik si Trent at nanggigigil na tiningnan si Daryl. Maiwan ka naman dito para kuhanan ng statement ang lahat, turo ni Megan sa isang pulis. Pagkatapos nito ay tumingin naman siya kay Daryl at sinabing, maaaring sumama ka rin sa amin pabalik sa presinto. Tumango rito si Daryl. Mukhang nag-alala rito si Lily na mahinang bumulong ng, susunod ako sa iyo. Tumawa naman si Daryl na umiling sa kanyang ulo, okay lang ako kaya huwag ka nang mag-alala. Naniniwala akong patas ang Officer Castello na yon. Nagrelax ng kaunti ang dibdib ni Lily nang marinig niya ang sinabing ito ni Daryl. Sumakay si Daryl sa loob ng isa sa dalawang mga police mobile. At ngayong dalawa na lang silang nakasakay sa sasakyan, sinimulan na ni Megan na magmaneho nang hindi papunta sa presinto. Hindi ba't kailangan niyo ang statement ko? Isip ni Daryl. Tiningnan siya ni Megan at dahan-dahang sinabi na, alam namin kung gaano kaarogante at kasiga si Trent Young. Kaya sigurado akong kasalanan niya ang lahat ng ito. Sasabihan ko na lang ang mga tauhan kong i-check ang mga CCTV footage sa area para maging malinaw sa amin ang lahat.
Napakagandang obserbasyon para sa isang katulad mo, Officer Castello. Ngiti ni Daryl. Umirap dito si Megan at sinabing, tigilan na natin ang kalokohan mo. Nakita kitang makipaglaban kanina. Sigurado akong isa ka ng cultivator ngayon, tama? Tumango rito si Daryl at sinabing, Level 2 Master. Nakuha nito ang interes ni Megan. Hindi lang siya naging isang cultivator, kundi isang level 2 master sa loob lang ng ilang araw, siguradong isa itong magandang adventure para sa kanya. Sa totoo lang, Daryl, mayroon ka pa bang nakatabing Goldie Pill na katulad ng ibinigay mo sa akin ngayon? Tanong ni Megan. Binigyan na kita ng isa, Officer Castello, nakangiting sinabi ni Daryl, at kung matatandaan ko, hindi po ba't sinabi niyo rin na huwag akong magbigay nito sa kung sino-sino, dagdag ni Daryl. Dito na nag-blush si Daryl na nagsabing, Hi, hindi ko na-realize na ganoon pala ka-epektibo ang pill na ito. Mayroon din kasi akong kaibigan na na-stop ngayon sa ikalimang level ng master ng napakatagal na panahon. Kaya kung mayroon ka pa sana, maaari mo ba akong bigyan ng isa pa nito? Nagulat si Daryl at tinatamad na sinabing, ano namang kinalaman ko sa problemang ito ng kaibigan mo? Kahit na simple lang ang paggawa ng isang Goldie Pill, hindi pa rin niya dapat ibigay ang mga ito ng ganoon-ganoon na lang. Nagawa pa niyang benta ang pill na ito sa halagang 20 bilyon kasama ng isang sinaunang thumb ring. Napakagat na lang sa kanyang labi ang hindi natutuwang si Megan. Bilang isang team leader ng criminal investigation at isang rosa sa gitna ng mga tinik, hindi siya sanay na tanggihan ng mga lalaki na kanyang nakakausap. Pero naiba sa mga ito si Daryl. Naiba na garito si Daryl dahil mayroon itong hawak na isang mahalagang bagay na gaya ng isang godly pill at nagawa ring maging isang level 2 master sa loob lang ng napakaiksing panahon. Habang nag-iisip, biglang huminhin ang tono ng boses ni Megan, kung ganoon, ano ba ang dapat kong gawin para makakuha ng isa pang goldie pill? Kahit suot ang kanyang uniforme, makapigil hininga pa rin ang hubog ng katawan ni Megan. Tawa ni Daryl, sige, paano kaya kung magsabi ka ng magagandang bagay na tungkol sa akin? Batiin mo ako, pero kailangan mong maging sincere rito. Bibigyan kita sa sandaling matuwa ako rito. Bumagsak dito ang mukha ni Megan. Hindi na niya ito dapat gawin. Wala rin sa kanyang bokabularyo ang pagyuko sa harapan ng iba para sa ikatutuwa ng mga ito. Binagalan niya ang pagpapatakbo sa kanyang sasakyan habang napapakagat sa kanyang labi, habang nag-iisip ng malalim. Matapos ang isang sandali, sumuko na rin siya at sinabing, Daryl, ikaw ang pinakagwapong lalaki na nakilala ko, kaya maaari bang bigyan mo ako ng isa pang godly pill?
Tumawa rito si Daryl. Pero inaamin niya sa kanyang sarili na ang pagsunod ng isang malakas at magandang babae na kagaya ni Megan ay siguradong tatami sa puso ng kahit na sinong lalaking hindi makakapagpigil sa kanilang mga sariling ibigay ang gusto nito, at kasama na siya sa mga lalaking ito. Sige na, sige na nga, bibigyan kita ng isa, natutuwang pumayag dito si Daryl na nagbigay kay Megan ng isang pill. Maraming salamat. Agad namang tinanggap ni Megan ang pill. Nang hindi na niya maitago pa ang kanyang saya, mabilis niyang kinuha ang kanyang cellphone, at nagdial ng isang numero. "Hello, nakuha ko na ang pill na gusto mo. Gusto mo bang pumunta na ako riyan para ibigay ito sa iyo?" Nagsabi ng ilang bagay na hindi maririnig ng malinaw ang tao sa kabilang linya ng tawag, tumango rito si Megan at agad na ibinaba ang tawa. "Daryl, mayroon akong kaibigan ngayon na kasalukuyang nasa Oriental Pearl. Puntahan na ba natin siya para makapagpasalamat sa iyo ng personal?" Sabi ni Megan. Sige, tango ni Daryl. Sa Oriental Pearl, dinala ni Megan si Daryl sa isang pampribado at marangyang dining area. Makikita sa loob nito ang ilang mga magkasintahan na kung saan agad na nakilala ni Daryl ang mga kalalakihan na siyang tinatawag na Trust Fund Babies ng Donghai City na dumadalo sa annual gala ng pamilya Lindon. Kahit na nagmula sila sa mayayamang pamilya, pinapatay pa rin nila ang kanilang mga oras sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Nang makita nila si Megan, isa sa mga lalaki ang tumayo at nakangiting sinabi na, "Guys, guys. Ito na nga pala ang girlfriend kong si Megan. Binigyan niya ako ngayon ng isang godly pill, kaya magagawa ko na ring makatungtong sa Master General sa wakas." Ano? Natigilan dito si Daryl. Buwisit! Nanghingi sa akin si Megan ng isang godly pill para lang sa hayop na ito. At siya rin ang boyfriend nito. Wow! Kent Haug na siyang tagapagmana ng Everlasting Group. Napakayaman ng kanilang pamilya, pero hindi maikukumpara ang tigas ng ulo na mayroon ang isang ito, habang si Megan naman ay isang diyosa kaya paano nagawang sumama rito ng isang katulad niya. Sinubukang hawakan ni Kent ang kamay ni Megan, pero dahan-dahan naman itong inalis ni Megan. "Napakaraming tao sa paligid natin ngayon, Kent. Huwag natin itong gawin dito." Ngumiti naman si Kent at tumingin sa kanyang mga kasama sa paligid. "Guys, tingnan niyo ang girlfriend kong ito. Hanggang holding hands lang daw ang gusto niya, ni hindi ko man lang siya mahalikan. Sinasabi niya na ibibigay niya lang daw ang sarili niya sa akin sa sandaling ikasal na raw kami. Kaya huwag niyo na akong tuksuhin ah, haha. Yo bro, isang ngang mamahaling gem kung maituturing ang hipag naming ito," sabi ng isa sa kanila. Dito na siya ginatungan ng iba pa nilang mga kasama, napakaganda at napakahinhin ng hipag nating ito. Nakajackpot ka nga sa kanya, Kent.
Naging wild ang hangin sa paligid ng dining area nang biglang sumigaw ang isa sa kanila ng, "Tama ba ang nakikita ko? Hindi ba't iyan ang walang kwentang manugang ng mga Lindon?" Dito na parang along tumingin ang lahat kay Daryl. Bakit nga ba nandito ang basurang iyan? Oo nga. Paano niya nagawang pumasok sa isang lugar na kagaya nito? Isa-isang nagsalita ang mga mayayamang spoiled brat ng Donghai City. Dito na napasimangot si Kent at sinabing, siya nga yon. Dude, mali ka ata ng napuntahan. Pwede bang umalis ka na, walang pwesto ang Oriental Pearl para sa isang walang kwenta na kagaya mo. Totoo nga na nakatira sa bahay ng kanyang mga biyenan ang lalaking ito na miyembro rin ng mga Lindon. At matapos mabaon sa malaking utang at maharap sa napipintong pagkalugi ng kanilang kumpanya, ibinenta ng mga ito ang higit sa kalahati ng kanilang mga ari-arian, kaya siguradong hindi magagawang manatili ni Daryl sa isang lugar na kagaya ng Oriental Pearl. Hindi na mapigilan pa ni Megan ang kanyang sarili, pinutol niya ang usapan ng mga ito at sinabing, "Huwag mo itong gawin, Kent. Kasama ko si Daryl na pumunta rito, isa rin siya sa mga kaibigan ko." Ano? Kaibigan ni Megan ang dude na ito. Agad na natigilan ang lahat ng tao sa loob ng dining area na para bang hindi nila narinig ng maayos ang mga sinabing ito ni Megan. Narinig na nila noon na si Megan ang team leader ng criminal investigation sa Donghai City, kaya paano magagawa ng isang basurang kagaya nito na maging kaibigan ni Megan? Ang isa ay itinuturing na diyosa habang ang isa naman ay itinuturing na isang talunan.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.